Diyos amang makapangyarihan sa lahat, ako ay nagsusumamo sa iyo na humihingi ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan at mga pagkukulang. Ako ay nagkasala sa iyo. Ako ay naninikluhod sa iyo na ako ay iyong kahabagan sa aking mga kakulangan at kapabayaan. Dalangin ko lamang, Panginoon, na ako ay iyong linisin upang muling makalapit sa iyo ng walang pag-aalinlangan. Muli mo po akong palakasin sa pamamagitan ng iyong mga dalisay na salita. Tulungan mo ako, Panginoon. Maawa ka. Nais ko lamang ilapit sa iyo ang aking nararamdamang kalungkutan at kahinaan dulot ng mga pangyayari na aking nararanasan. Hindi ko kayang mag-isa. Hindi ko ito kaya na mag-isa. At ayoko nang lumaban ng mag-isa. Samahan mo po ako, Panginoon, sa laban ng buhay na ito. Tulungan mo ako na maitaas ang antas ng aking buhay upang hindi ko maranasan ang mga pangmamaliit ng kaaway na nagdadala sa akin ng kalungkutan. Bigyan mo po ako ng karunungan na nagmumula sa iyo. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob na malabanan ko ang mararamdaman kong bigat at kalungkutan gamit ang iyong mga salita. Tulungan mo akong mapaunlad ang aking kakayahan. Maibalik ang tiwala ko sa sarili na kaya ko anumang pagsubok na makakaharap ko. Tulungan mo ako, Panginoon. Yakapin mo ako ng mahigpit sapagkat kailangan kita. Kailangan ko ang iyong mga salita. Palakasin mo po ako, Panginoon. Palakasin mo po ako.
Ito lamang po sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.